<clears throat> Magandang hapon po. Ano? Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Minsan pa, salita ng Diyos ay ating pong mapag-aaralan. Pero bago ang lahat, tayo po muna ay nagsisimula sa isang awitin. At ang ating awitin ay Kay ButiButi Mo, Panginoon. Ito po, ano, meron kami. Ayan. Okay, 1, 2, 3. Kay ButiButi mo, Panginoon, lahat ng oras, bawat araw, kay laging tapat kong magmahal.
Sa sa
Iyong kaaway pawalang hanggan. Pinupuri,
Sinasamba kita,
Dakilang
Diyos at Panginoon.
Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos
Sa amin nagmamahal. ButiButi mo, Panginoon,
Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Iyong kaaway pawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago.
Mabuti ang Diyos sa amin nagmamahal. Mabuti ang Diyos sa amin nagmamahal. Praise God. Salamat po, Panginoon Diyos. Minsan pa, ikaw ay aming nahandugan ng isang awit sa pagkakataon nito. Ano po, maraming salamat po. Pagpalain mo po ang lahat ng manonood at makikinig ng video ito. Sa ngalan ng aming Panginoong Yesus. Amen and amen. God is good all the time.